QCPD handa na sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Handang-handa na ang Quezon City Police District para sa pagdaraos ng ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni QCPD spokesperson Captain Febe Madrid na nakalatag na ang mga hakbang upang matiyak ang kapayapaan at seguridad sa SONA. Kaugnay nito, kinumpirma ni Captain Madrid na tulad ng mga nagdaang SONA, 6,000 pulis pa rin ang ipakakalat ng tanggapan sa batasang pambansa. Bagaman wala pang natatanggap na banta, tiniyak ni Captain Madrid na tuloy-tuloy ang monitoring ng pulis sa paligid ng House of Representatives.
On the end of the preparation ng Quezon City Police District po, sir, ay handang-handa na po kami. In fact, our District Director, Police Brigadier General Redrico Maranan, ay pangungunahan niya na po itong inspection of our troop and the equipment for the SONA deployment.
Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ang QCPD sa mga lokal na pamahalaan na maapektuhan ng SONA at inaasikaso na rin ng tanggapan ang ikakasang traffic rerouting scheme para sa SONA ngayong taon.
Yan ngayon ang pinag-uusapan na meron kayong ongoing conference with the LGU, yung mga barangay nearby kung saan na mas maapektuhan dito yung harap mismo ng House of Representatives. And of course, ito pong Commonwealth Avenue ay meron na pong nailatag na rin kung ano yung magiging scheme nitong ating gagawing road blocking. There will be super lane pero hindi pa po napa-finalize kung what time it would be. Pero definitely meron po yan. And then meron din po dito sa Batasan San Mateo, meron na rin coordination dyan. So for that matter, definitely merong may mga kalsada na rerouting and yung road closure ay pinag-uusapan pa po.
Tinig ni QCPD spokesperson Captain Febe Madrid sa panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapakikinggan sa Aliw Channel 23 at DWIZ mula Lunes hanggang Biyernes tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.